Puro utang na tapos di din pala makakapasa. Shoutout sa lahat ng mga call center applicants, sa lahat ng mga nangangarap maging call center agent someday. So yun, talagang nai-experience nila to. Sad reality, may mga ganyan talaga na yun, ipinangutang pa nila yung mga pamasahe nila, yung mga pang-requirements nila, yung mga pang-apply nila, yung pang-budget nila, tapos hindi rin pala makakapasa. So yun no, kasi nung nag-apply rin ako before, naranasan ko rin yan, yung tipong pamasahe mo pa sa pag-a-apply, ipanghihiram mo pa, 'di ba? So yun, sino mga nakaka-relate guys? Sino yung mga naka-experience ng ganyan? Comment down sa baba. Sobrang relate ako sa inyo. Kaya guys, kung ako sa inyo, bago kayo mag-apply sa call center, i-make sure ninyo na well-prepared kayo. Kasi mahirap sumabak sa gera na wala kayong dalang bala. So, kung kayo guys, kung mag apply kayo sa call center, dapat kahit papano okay yung English communication skills natin kasi yan talaga yung puhunan guys. Real talk yan. Kailangan okay yung English communication skills natin. And kung kayo yung tipo ng applicant na hindi pa ganun ka-confident sa inyong English communication skills, napakaraming call center training nagkalat online. At meron din po tayo niyan. Si Kuya Reneboy po ang founder ng call center training in Bold Minds Academy Philippines. Kung gusto ninyo mag-enroll, ako nang bahala sa scholarship slots ninyo para makasali. Ang dami na guys na nag-hashtag scholar lang dati. Ngayon, call center agent na nagti-thank you for calling na. And gusto ko ma-experience mo rin yon at matutulad ka sa kanila.
Always watch your back, back, back.